Good morning guys. So ayan, andito tayo ngayon sa sitawan. Ngayon magtatanggal ulit tayo ng dahon. Kasi mas marami yung dahon, hindi naman siya namumunga. So tanggalan natin siya ng dahon para yung pag namunga na siya, makapokus doon sa kanyang bunga ba, yung sustansya. O ayan, tanggal tayo ng dahon guys. Yan, umpisahan natin dito sa baba. Ayan. Sobrang dami ng dahon na. Ayan, may bunga na siya. Paisa-isa. So, kailangan nating tanggalan dito sa baba ng dahon. So, yan guys, natanggalan ko na yung isang kama pa lang. Yan, ganyan ang gagawin guys para dumami yung bunga niya at maging okay. So yan na guys, after natin matanggalan ng dahon sa ilalim, ayan na mga bunga niya guys. Oh. Ang dami ng bunga sa taas.